Ayan, March 2 nung ako'y tumawag sa Motolite, no. So home service yung ginawa ko kasi yung concern ko sa battery ay nakikita nyo parang may mga white spot or yung nag-uumido. Ang gagawin nyo lang dito is para hindi yan mag-umido is pupunasan nyo yan ng hot water para mawala yung umido. Pero kasi syempre, ganyan na rin yung nangyari sa old pass battery ko na lumobo din siya. So not gonna mention the brand. So ayan, pina-check ko, sabi ko papuntahin ko na lang kayo dito para ma-check nyo kung anong gagawin. So ayan, dumating na si Kuya dito kasi home service. Yun nga lang, may bayad tong 150. Sa app kayo mag-contact para wala kayong babayaran na 150 kasi sayang din yun.
Hard starting na po ito, sir.
Hindi naman. Pag boss ko kasi weekly ako nagaganto.
Aba.
Inisip ko baka natapon ng coolant. Eh pink to eh. Yan reading.
12.5, sir, normal, fully charged.
Okay siya.
Okay.
Anong gagawin ko ngayon?
Sir, pwede po akong patry pa start, sir.
Pa?
Good naman, sir, yung charging niya. Pag ini-start mo to, sir, hindi naman siya nahihirapan.
Hindi.
Ito lang talaga, sir, ang ano mo.
Oo, tsaka yung indicator ko. Ah, ano yan? Ah, diagnostic tool.
Tingnan natin, sir, kung mababa ba siya. Mataas.
Kayo ang ingay niyo ah.
Tingnan natin pang XL. Re-replace. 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 5%.
Pag, ano yan, replace?
Okay, sir, i-check ko lang yung sa taas, sir, na amperes niya. Gas type ba yan, sir?
Ah. Ha?
Diesel. Diesel.
Diesel. Automatic.
12.9.
Ayan, walang nasa loob yan. Kasi tinanggal ko yung susi ko eh. At tinitignan din kung mainit.
Layo-layo.
Wala, malayo lang ito. Laguna, Cavite lang, linggo.
Dito lang naman yan, sir. Okay, side dito. Yung pag sobrang init, sir, yung baterya, di ba yung sa may, ano sir, yung sa may moist niya.
Ah.
Kumbaga para siyang nagiging tubig.
Oo.
Pag lumapat dito yan, sir, magiging ganito yan. Pag sa sobrang init niya.
Oo.
Sa chemical to, sir. Kumbaga hindi, wala naman siyang, hindi naman siya totally yung issue na, ano, sir, na sira agad yung baterya pag ganyan, sir.
Basta, wag na.
Good naman yan, sir.
Ah, okay.
Wag lang talaga makikita mo, sir, na yung tubig na yung sa chemical niya, yung lumalabas na talaga.
Naglalawa.
Oo, ay yun na, sir, ang problema.
Ah.
Ang problema, ang ano, sir, kung gusto mo, sir, Kung papapull out mo, pwede naman sir.
Kaya lang, syempre may kaya lang.
Kaya lang, good battery siya, eh automatic na sir. Kung sakaling kulang ng karga, i-recharge natin. Pero may start naman kasi siya sir.
Okay.
Kung sakaling service lang talaga sir, 150 po. Automatic na rin yan sir, naka-service na siya sir eh.
150. Oo.
Yung sa pagpunta ko ngayon, automatic na siya naka-service.
Oo. 150. Okay, wala nang problema.
Opo.
Pero sa battery ko, okay yan.
Itong sa battery mo sir,
O gusto mo i-on ko pa lahat? Lahat ng ilaw. Kasi yung in-on ko kanina, ano lang yun eh. On lang. Type pa natin. Aircon. Headlight. Fog light. Spotlight.
ang ano mo dito sir, pupull out natin sir. Para matest natin. Bago naman namin ilabas yung battery sir. Ang baga, inaano na namin, kine-check namin, nilo-load test namin yan.
Paano ba load test niyan?
Isa test sir ng battery, 115. Pang XL pa nga itong gagamitin ko eh.
O, XL din naman yan sa akin.
Ayun sir, good battery.
Yung akin ba, good battery na nakalagay?
Replace kasi ang lumalabas sir, mababa. Pag ikinakrank mo kasi yung starter mo sir, bumabagsak na ang 8. Medyo mababa yun sir eh. So 8.
Sa 8.
Ang passing rate kasi natin sir, 9.7.
Oo.
Kasi sir 8, kaya inaano kita kung ipupull out natin o hindi.
Oo.
Kumbaga pag ini-start mo kasi sir, kung mahina kasi yung battery mo sir, pag ini-start mo yan, hindi ganyan ang pag-start niyan.
Mhm.
Dapat mas ano pa, kumbaga nahihirapan siya.
Nahirapan pa to?
Hindi sir, dapat mas mahihirapan pa sana kung ganyan ang crank niya, 8.
Oo.
Eh hindi siya nahihirapan, kumbaga parang goods yung battery mo sir.
Goods lang. Sa tester lang nakalagay ang ano. Ba't kaya ganun?
Replace lang siya sir. Kaya sir, yun ang inaano ko eh.
Hindi, maganda. Kunin mo na lang siguro. Tapos kunin ko na lang.
Check ko na lang sir, i-load ko na lang muna yung battery mo sir para kung sakali talagang walang problema.
Oo. Kunin ko na lang doon ng Lunes. So, nilagay na ni Kuya yung replacement battery natin. Nakakabit yan dyan para hindi mag-reset lahat ng mga system natin sa loob. Yung mga clock niya, yung window, yan. Ganyan yung ginagawa ni Kuya. So, kinabit niya na yung ating service battery or yung temporary battery para magamit naman natin yung ating sasakyan kasi syempre kailangan natin siyang gamitin. So, for pull out yung aking battery nito kasi nga may nakalagay sa nilang scanner is for replacement pero bumababa daw yan ng 8, narinig yun naman doon sa video. So, for replacement. So, ito yan yung aking kanilang ipapalit. Ayan yung kay Kuya na battery for pull out na talaga.
Sir, gawan ko lang.
So, nakikita nyo naman, home service yung pinagawa ko. Yun nga lang, may bayad to automatic na 150. So, kung kayo magpapaganito, is gawin nyo sa app kayo magpa-contact para walang bayad. So, ayan na si Kuya, tapos na kami dito. So, yan. Ito na yung pinaka last update. Yan, napalitan na nila ng bagong battery yung atin. Pero yung warranty is ganun pa rin kung ano yung dating battery, yun na susundin. So, sa July na lang is ma-expired na tong ating battery. So sana magtagal pa kahit papano kasi nga syempre Motolite, maasahan.